Pinakitaan kaagad ng defending champion ang team ng Naujan ng isang 7-0 run sa pagsisimula ng semis. Hindi mula kay Henrick Ramirez, kundi mula ito kay Carlo Ibanez. Pagkaupo nga ni Maki sa kanilang bench ay agad siyang pinagmasdan ni Coach Mabs. Sinabi nga ng kanilang coach na mukhang si Ibanez ang gagamiting offensive weapon ng kalaban at hindi ito maganda kung ganito ang magiging galaw nito. Jansen, dikitan mo palagi si Ibanez. Dexter, help defense. Maki, mag-ingat ka sa biglaang paglitaw ng Ibanez na iyon sa mga screens. Wika nga ni Coach Mabs na ikinatango naman ng kanyang mga players. Bantayan din ninyo si Ramirez. Pwedeng hindi siya mamasa at siya na mismo ang pumuntos. Kapag umatake siya sa basket, isara ninyo ang depensa. Mas mabuti nang ipasa niya ang bola kaysa siya ang lumikha ng momentum sa scoring. Dagdag pa nito at pagkatapos ay napatingin siya kay Maki na tumayo na matapos uminom ng tubig. Maki, ikaw na ang bahala sa scoring. Sabi pa nga ni Mabs at pagkatapos noon ay sumilbato na muli ang referee. Pagpasok nga ng lima sa loob ay sumigaw pa sila ng malakas na kinacheer din ng kanilang home crowd. Sinambot nga ni Leo Casapo ang bola mula sa inbound. Pagdating niya sa kanilang side ay nakita agad niya ang pagharang sa kanya ni Perez na agad siyang dinikitan. Naging maingat ang point guard ng Naujan. Tumalikod siya ng bahagya at kasabay nito ay ang pagdating ni Romero. Naiwanan nga nito si Henrick dahil sa screen ni Garejo. Binitawan ni Casapo ang bola at pagkasambot ni Maki ay mabilis siyang tumalon para magpakawala ng quick three. Pero napangiti siya sa biglaan na namang pagsabay sa kanya ni Ibanez. Habang nasa ere ay hindi itinuloy ni Romero ang kanyang tres, bagkus sa isang extra pass ang kanyang ginawa pabalik kay Kasapaw. Sina Henrick at John Ray naman ay napahabol dito kaso isang pasa rin ang pinakawalan nito papunta sa nalibreng si Jansen Ledesma. Si Maki nga ay agad na hinarangan si Ibanez at pagkasambot ng manlalarong nakagreen ay tumalo na siya para magpakawala ng isang malapitang tira sa basket. Naudlot nga lang ang excitement ng mga manonood nang mahuli ito ng sentrong si Salonga. Isang block ang nagawa nito na ikinakuyom ng mga taga Puerto Galera. Maging si Coach Mabs ay napangiwi dahil sa panghihinayang. Talagang hindi raw basta dapat baliwalain ang center ng Puerto Galera na si Jeric. Kinuha rin ni Salonga ang bola sa ere at sa paglapag niya ay siya naman pagkaripas ng takbo ng apat niyang kasamahan papunta sa side nila.
Si Henrik agad ang hinanap ni Jeric at pagkakita niya rito ay agad niyang ibinato rito ang bola na gumuhit sa loob ng court. Pagkasalo ni Ramirez dito ay dito na nga nagwala ang kanilang mga supporters. Pinagmasdan pa nga sandali ni Ramirez ang basket at napaseryoso. Hindi na pwedeng matalo kami. Hindi pwedeng dito na lang basta matapos ang kampanya namin para sa kampyonato. Siguradong pupuntahan ako ni Abad kapag nalaman niyang laglag kami sa OMPL. Sasabihin na naman niyang mahina ako at ayaw ko nang mangyari iyon. Kailangang patunayan ko sa isang iyon na ako pa rin ang pinakamagaling na player dito sa Oriental Mindoro. Kumawala ang bilis ni Ramirez at napaseryoso ang mga manonood ng sabayan siya ni Romero. Sabay na tumalo ng dalawa papunta sa basket at nang bubutaan na ni Maki si Henrik ay bumigla ito ng bali ng bola sa ere at mula sa likuran gamit ang kaliwang kamay ay pasalok pataas na pagbitaw sa bola ang ginawa ni Ramirez na kinaseryoso ni Romero dahil hindi iyon naabot ng kanyang kamay. Sumilbato pa ang referee dahil tumama sa kabilang braso ni Ramirez ang blocking hand ni Romero at sa paglapag ng dalawa ay siya naman paglamo ng bola sa basket na kinatahimik ng home crowd at ikinakalampag ng mga taga Puerto Galera. Foul, green number 24, basket counted for Ramirez. Bulalas ng humabol na referee at dito ay makikita ang pagkuyom ni Ramirez. Hinayaan na lang niyang pagmasdan siya ni Romero at naglakad na siya papunta sa bonus area para maghanda sa free throw. Mas determinado si Ramirez ngayon na. Mukhang wala siyang balak na matalo ngayon dito. Sabi na nga lang ni Romero sa isip matapos bumuntong hininga. Akala kasi niya ay nabasa niya ang galaw ni Ramirez kanina. Nakaabang na siya sa reverse layup nito kaso sa ibang direksyon niya iyon ginawa kung kaya't nabigyan niya ito ng foul. Ayos ito. Mahina pang winika ni Maki na napatingin na lang sa kanyang mga kakampi na tila nag-aalala dahil 9-0 na ang score. Relax lang kayo, hindi pa end of the game. Nasabi na nga lang niya sa mga ito. 10-0 ang naging score nang maipasok ni Ramirez ang bonus shot at mabilis na bumaba sa side ng Naujan ng mga ito. Si Maki naman ang humingi ng bola at habang naglalakad siya ay pinagmasdan niya ang score ng kalaban. Dahan-dahang nagbago ang kanyang imahe at nang makita ito ni Ramirez ay dito na siya nagbigay ng signal sa kanyang mga kasamahan. Humanda kayo, aatake na si Romero, sabi niya at dito na nga sila napatakbo pauna dahil dumating na si Maki sa side ng Naujan.
Dinikitan agad ni Ramirez si Romero para maiwasan ang biglaang pagtira nito. Wala namang pangambang lumayo si Maki rito at sa pagdepensa ni Henrik ay dito na nilampasan ng ace player ng Naujan ang ace player ng Puerto Galera. Isang behind the back crossover ang ginawa ni Maki at mabilis siyang dumiretso sa basket na kung saan ay mabilis na humabol sa kanya ang depensa ni na Ibanez at Terona. Si Maki naman ay bumigla ng hinto at walang alinlangang tumalon para magpakawala ng mid-range shot sa harapan ng dalawang defender na iyon. Palayo ang talon ni Romero at napaseryoso si Ibanez nang hindi niya natamaan ang bola kahit paantas ng kanyang talon. Tinaasan kasi ni Romero ang bitaw sa bola at napangiti pa siya ng marahan nang marinig niya ang magandang tunog ng nahalit na basket. 10-2. Ito rin ang unang puntos ng home team kung kaya't dumagundong ang buong venue dahil sa pagpuntos ni Maki Romero. Wala namang naging reaksyon si Maki Romero matapos iyon at paglapag niya ay tumakbo na lang siya sa side ng kalaban para hintayin ng mga ito. Depensa na! Bulalas nito na sinundan ng malakas na sigaw ng apat niyang kasama. Defense! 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 Bulalas naman ng crowd na sinasabayan ng malalakas na hampas sa tambol nilang dala. Hiningi naman ni Ramirez ang bola mula kay Perez at sa paglapit sa kanya ni Romero ay dito na nga siya bumigla ng atake. Naiwanan din niya si Maki at sa paghabol nito ay siya naman bigla ang paghinto ni Ramirez na nagpatahimik sa crowd dahil napaupo si Romero sa harapan ng kanyang binabantayan. Isang 2-point shot ang pinakawala ni Henrik sa harapan ni Maki na nabigla ng bahagya sa nangyari. Game na, Maki Romero, sabi ni Henrik sa sarili habang pinagmamasdan ang pag-arko ng bolang kanyang pinakawalan. Sa dami ng nangyaring kakaiba ngayong season ng OMPL, hindi na rin daw siya pwedeng magpaisi-isi. Mula nang matalo sila noong opening game, ay sinabi niya sa kanyang sarili na hindi dapat matatapos ang kanyang basketball journey rito sa Ormin. Kailangan ko nang tumungtong sa bigger leagues. Kailangan makalaban ko na si Abad sa Maharlika para ipamukha sa kanya na kaya ko ring dominahin ang laro sa higher leagues. Dahil ito sa iyo, Maki Romero, at kay Ricky Mendez. Kung hindi sila lumitaw ngayon sa OMPL, ay hindi ako magkakaroon ng dahilan para mas maghangad ng mataas. Dahil kay Knight Abad, kaya natatakot siyang sumubok sa higher leagues. Ayaw niyang mapahiya. Mataas ang kumpiyansa niya ngunit pagdating sa kapatid niyang iyon ay naglalaho ito. Si Ricky Mendez, 5'6", habang si Maki Romero ay 6'0". Ipinakita naman sa kanya ng dalawang ito na walang height advantage para sa kanila sa paglalaro ng basketball.
Hinalit nga ng bola ang basket at sa paglayo ni Ramirez ay siyang pagtaas din ng kanyang kamay. Tumakbo siya pabalik sa side ng kalaban at nagsalita para sa kanyang mga kasamahan. Depensa na, huwag natin silang papuntusin. Bulalas niya at malakas na oo naman ang tugon ng apat niyang kasama na mas naging determinado dahil kay Henrik. Hindi sila kakabahan dahil alam nilang sa oras ng pangangailangan ay nandito ang kanilang ace player, captain at coach. Hindi ko na maalala kung kailan ang huling napaupo ako sa crossover ng kalaban ko. Mahusay nga talaga itong si Ramirez. Hindi siya ganito nitong huli naming laro at mukhang may kung anong nangyari rito. Challenge. Ito ang maganda sa labang ito. Nasa Naujan na muli ang bola at kasalukuyan itong pinapatalbog ni Kasapaw. Makikita nga ang pag-obserba ni Leo sa galaw ng kanyang mga kasama. Si Maki at Henrik ay mas naging dikitan ng labanan sa pwestuhan. Hindi siya ngayon pakawalan ni Ramirez. Nang makita naman ito ni Garejo ay dito na niya binigla ng galaw si Tirona. Tinakasan niya ito at siya ang nagkat sa depensa ng Sea Lions na kinaseryoso ni Ibanez. Si Perez naman ay napaseryoso dahil ipinasa na nga ni Kasapaw ang bola at nasambot ito ni Dexter na mabilis na huminto at pinatalbog ang bola sa pagitan ng kanyang mga binti. Isang fade away jump shot sa gilid ng basket ang kanyang ginawa. Hinabol naman siya ni Salonga at dahil dito kung kaya't nag-alangan si Garejo. Nagmintis ang kanyang tira. Wala namang magawa si Maki kundi panoorin iyon dahil hindi siya patakasin ni Ramirez ngayon. Pero sa kabila nito ay wala pa ring makikitang pag-aalala kay Romero dahil alam niyang sa pagkakataong ito, si Nerio nga ang nakakuha ng offensive rebound at walang nagawa si Ibanez para pigilan ito. Idinakdak nga rin ng sentro ng Naujan ang bola at ito ang nagpadagundong sa buong venue ng isang malakas na cheer ang sumalubong dito. Isang putback dunk iyon at 4-12 na ang score. Mas nagwala nga ang mga manonood dahil nang sambutin ni Perez ang bola mula sa inbound ay biglang lumitaw si Leo Kasapaw. Isang steal ang nangyari na ikinaalarma ng mga kalaban. Si Maki naman ay kasama ni Henrik na napaseryoso sa nangyari. Pagkakuha ni Kasapaw sa bola ay isang mabilis na pagbato papunta sa basket ang kanyang ginawa at dito na nga lumitaw si Garejo. Pagkakuha niya ng bola sa ere ay idinakdak niya ito na naging dahilan upang magwala lalo ang Naujan crowd.
Kinalampag nila ang buong venue at halos mabingi ang mga kalaban sa lakas noon. Hindi na pwedeng maulit ang mga naging game namin noong natalo namin ang Puerto Galera. Kailangang may maitulong kami kay Captain Maki. Ito nga ang tumatakbo sa isip ng apat na kasamahan ni Romero sa loob ng court. Ito rin ang nagpangiti kay Coach Mabs dahil ngayon lang niya nakitang motivated ng todo ang kanyang mga datihang players na dati ay paisi-isi lang sa paglalaro. Malakas din ang team ko, Henrick Ramirez. Wika pa nga ni Maki sa katabi niyang si Henrick na napailing na lang at napangiti ng marahan. Alam ko, kaya magiging masaya ito. Sabi naman ni Ramirez at makikita ang masayang mata ng dalawa habang pinagmamasdan ang nag-apirang sina Dexter at Leo. Isa lang ang magiging masaya after nito. Ang team lang namin. Sambit pa nga ni Maki na kinatawa ng bahagya ni Henrick. Tingnan natin. Nagpatuloy ang game at dito na nagsimulang maging dikit ang laban at depensa ng bawat isa. Natapos nga ang unang quarter sa score na 27-23. Lamang ng apat ang defending champion. Isa na nga lang sana ito kung hindi lang na-block ni Ibanez ang buzzer beater shot na pinakawala ni Maki Romero. Nagkatinginan tuloy ang dalawa at biglang naalala ang mga naging laban nila noon sa CBL. Noong sila ay nag-aaral pa ng college sa Calapan City.